Grabe mga ba mo produce ah.
Pare.
Ah, mga ganun ganito. Wala mang kahoy ganyan.
Grabe mga nitibo pag mag-produce ng ulam ba?
Yung kaya yata.
Ah, parang manginasa lang ah.
Wanto ugis. Ah, ah, murag pabo yung dito no eh.
Ah, di nga po yan ah.
Daghan kay kahoy.
Zero sa.
Yan guys, oh, ayan na. Dali na.
Siguro isip-isip ng engineer. Ano para man yung mga tao?
Huli ka, huli ka. Silip-silip ka sa susunod ka. Tapos bumalik dito.
Ayan oh.
House na ba? Dito na. Ah, medya na pala.
Oras, kahit anong oras, wala mang gawa. Oh, ayan oh.
Tanggal, tanggalin na yung lahat ng tao niya.
Eh kung naga, may hinahabol, huwag niyo na magandang gawa mo.
Ayan na, ayan na oh.
Kasali si Kasali si Didman Reyes.
Pasimuno.
Nawalan man siya ng tao.
Dagat na talaga yung ano.
Ayan guys, oh. Grabe na talaga.
Labas na yung mantika, oh.
Dapat niya ng ano niyan, hindi.
Dito muna tayo kay mainit. <laughs>
Oo.
Wag wag yung apoy, dapat baga.
Oh. Tabi, oh, tabi.
Ayan oh.
Para makahabol.
Sabungan ng lubot. Namas lubot ang busog.
Yan, nakadali talaga kami. Grabe talaga yung bitag nyo ah. Malupit manghuli ng labuyo.
Matataba ang labuyo dito.
Mendoza yung magaling manghuli.
Matataba ang labuyo sa Laguna.
one hundred, one thousand views yan.
Grabe. Ito, ito ang pang, pang one M.
Milyon yan, milyon.
Pag nakakita ka, Lida, kailangan mag-video.
Buhay probinsya oh. Ayan pa guys oh, yung leader ng nitibo, oh, naghuyop-huyop pa.
Tibo.
Nag naghuyop-huyop pa. Oh.
Yan na guys, nagmantika na.
Na, wala na, oh.
Ano?
Toasted ang balat nito, toasted.
Ah! Wala na, talagang madadali na. Oh.
Eh, para tumigas, sunugin mo muna dyan sa apoy.
Eh, dapat may katabing putayan. Pag tumigas.
Para tumigas.
Parang makawala yata ba ya?
Ayan na guys.
Oh, milaw na. Milaw na oh. Milaw. <laughs>
Oh.
Camping daw kayo, camping kayo ha.
Grabe talaga.
Tinamad na sila ngayon pagluto ah. Hilaw na binibigay ah.
Mas maganda nga hilaw.
Better mo, better.
Mas marami pa.
Marami pa.
Na, dalawang oras pa naman bago maluto yan.
Bilis nito.
Ayan na guys. Ayan oh.
Puta na sila lalo ah.
Namula-mula na, oh.
Nagpula na nga eh.
Napula na kay sunog na.
Ito na naman na.
Hindi man yan, ano, hindi man yan yung talagang maihaw ng gusto pag ganyan.